So mga pads, ito na, nakabitan ni Kuya Don, no? Bilis, no? Ano pala yung nakabit niya Kuya Don? Ah, pan belt?
Fan belt.
Ah, mga pads, si Kuya Don doon po talaga, mahilig niya sumuot sa ilalim. Kaya konting taas lang ng kotse, talagang nasuot yan. Yan. Yan mga pads, ayan. Nilalak na ni Kuya Don yung, ano, yung cover ng makina. Ang susunod na i-check ni Kuya Don ay yung mga spark plug. So mga pads, no? Ngayon, kung bago ka sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, and then mag-subscribe na din po sa akin channel. At huwag niyo pong kalimutan pindutin itong notification bell. Ito po siya, yan. Nasa gayon, pag may bago akong upload na video, updated ka, no? Huwag po kayong aalis, sama natin si Kuya Don sa pag-ayos ng kotse ko, okay? See ya! Yo mga pads! Yo mga pads! Oh, andito tayo ngayon sa ano, kay Kuya Don. Kasi ah uh, pagagawa ko kasi yung ano, yung sa makina, ganun kasi na ano, pag umabot kasi siya ng sixty K P H sa S L E X, nag-iingay na. So natatakot naman ako <laughs> baka kumalas yung makina natin eh. No, so nandito po tayo ngayon, ayan, ginagawa ni Kuya Don. Eh si Kuya Don, siya yung uh, doktor ng ano ko, ng Mazda ko. No? Mazda Familia three two three po mga pads. Okay? So silipin natin kung ano na yung ginagawa ni Kuya Don.
Ah.
So anong kailangan natin Kuya Don?
Ito fan belt, papalit tayo.
Pan belt?
Ah, mga ano na yung fan belt.
Ah. Uh, magpapalit tayo mga pads ng pan belt.
Ah,
Sabi ni Kuya Don. So mga pads, uh, kailangan natin muna ipaayos yan kasi sa Lunes kasi may pupuntahan po tayo. Nadadalhin ko kasi sa trabaho itong kotse. Eh baka doon pa lang eh mas <laughs> ano tayo. So dapat uh, nasa maganda kondisyon yung kotse natin mga pads, no. So ayan. So kung ano na yung papalitan ni Kuya Don, sige bili natin. Para sa gayon, eh maganda yung takbo ng kotse at nang at di na ako medyo kakaba-kaba mga pads. So ayan mga pads. Pudpud na yung ano, timing belt ba yan? Pan belt?
fan belt lang.
Pa, pan belt. So ayan na mga pads, oh. Pudpud na. Buti na lang ano. Kita na ni Kuya Don. Kasi delikado yan. Pag yan, eh, nasa biyahe tayo tapos yan naputulan, malaking abala mga pads. No?
So yun, kahit pa paano nakita na ni Kuya Don. Yan pala yung nag-iingay sa makina ko pag umabot ako ng sixty K P H. So siguro isa din yan sa dahilan. So kailangan natin ito palitan. Okay. So iangat ni Kuya Don yung kotse kasi may kukunin siyang ano. Ah! Ayan mga pads, oh. Yan, may dudukutin ata. So medyo masama ang panahon <laughs> mga pads. Kung timing tayo, eh, naambon-ambon pa. So kahit pa paano, eh, ah, kahit umaambon, ah, pinagawa ko na din siya mga pads. No? Masa gayon, eh, pag nasa biyahe tayo, hindi na tayo mag-ano, nakakaba-kaba. Ayan, oh. Yan, si Kuya Don, yung doktor ng aking ano yan, ng kotse ko. Matagal na siyang gumagawa niyan mga pads. Uh, eksperto na yan. So, madami mga sasakyan nagpapagawa sa kanya mga pads. Iba-ibang model, iba-ibang brand. No? Kaya minsan siya na yung pinupuntahan dito mga pads. Pati nagkataon na wala siyang gawa, kaya ako na pumunta mga pads. Okay. Yan mga pads, oh. Binibihan na ni Kuya Don. So tinatanggal niya ngayon yung fan belt. Pudpud na siya eh. Nakita niyo ba yung mga pads? Ayan oh. Pudpud na. Kaya kailangan na siyang palitan. Uh, nakakatakot na mabiyahe pag eh, pudpud na eh. Baka sa S L E X pa tayo masiraan. Mahirap na ano. Yan. Ito natin. So mga pads, ito na. Bibili natin siya, no? Sa auto supply, yan oh. Dalawa na. Pinaklas na ni Kuya Don. Okay. So, kapapalitan na natin yung mga pads. <clears throat> Talagang pudpud, no? Sa Sabado ngayon mga pads, no? Kailangan makapunta agad tayo sa auto supply kasi pa happy ata sila ngayon. Okay? O, yun mga pads, oh, nakabili na tayo. Halagang ano, bali to, dalawang to, six hundred po. fifty hundred po ang isa. So, ayan, bili na po. Okay? Buti na lang bukas ang ang auto supply ngayon, kahit Sabado. No? Baka hanggang five po sila mga pads. Okay? Kaya, puntahan na natin si Kuya Don na makabit na agad to.
So, ito na yung mga pads, oh. Nabili ko na. Okay? So, ibigay na natin to kay Kuya Don para makabit na. Yan, oh. Buti bukas ang supply, auto supply dito mga pads. So sabi ng may-ari hanggang alas singko pa daw sila kahit Sabado, no. Buti naman. Ang maganda dito, malapit si Kuya Don sa mga auto supply. Pa in case na may bibili na pyesa, madali lang, lakad lang po mga pads. Okay? So ayan na mga pads, oh. Automotive belt. Okay? Tsaka, ah, isang automotive belt, tsaka isang transmission belt mga pads. Ah, magkaiba pala yan. Tsaka kasi magkaiba sila ng haba. Eh. Okay, mas mahaba itong transmission belt mga pads. Ito may maikli lang. No? So, sana makabit na ni Kuya Don. <clears throat> Para makabiyahe na ako ng maayos, patiwasay. Okay? So mga pads, so ayan na si Kuya Don, oh. Nasa ilalim siya. So may hindi natin alam kung ano kinakalikot na doon, no? Okay mga pads, ayan, oh. So may niluluwag kasi siguro kay tornilyo para maipasok ang uh, automo ah, ang automotive belt mga pads. Ah. Padiskarte na na yan ni Kuya Don paano niya gawin mga pads. So may nakita pa si Kuya Don, oh. Yung tornilyo na to hindi masyado maabot. So kailangan natin bilhin. Okay. Bali may pinabibili pa sa atin si Kuya Don, no? Itong tornilyo na to, ito siguro yung <laughs> ison. Kaya kumakalampag gawa ng maikli. So bibili tayo ng mas mahaba pa dito mga pads. Okay? Yun ang sabi niya. Para maabot ko sa ano, pagkakabitan mga pads. Tara, bilhin na natin. Baka magsara pa yung auto supply. So, dito tayo ulit sa auto supply sa pinagbilhan natin kanina, no? So kailangan natin ng ganitong tornilyo. Mas malaki pa daw ng konti, sabi ni Kuya Don, okay? Tara.
Ito eh. Yan. Tornilyo na. Tornikel.
Okay, mahaba.
Ginagawa ni Garcia.
Mas mahaba pa daw.
Sabi niya kasi.
Ito kaba.
Ano si ano? Makanor, mamaya. Always yun, always.
Yan. Ganyan tornilyo. Tsaka nuts. Ay, ayan pa, ayan pa. Ayan. Ayan pa, ayan pa. Ayan. Ito yan.
Kaya talaga bumili ng hindi maano.
Kaya kailangan talaga dalhin ng sample para hindi ano, mahirapan mga pads.
Oo.
Okay.
Sample talaga yung dadalhin.
Pads, ayan. Ayan yung tornilyo na sasabi. Okay. Ito yung dati. Ah, nakabili na tayo ulit ng tornilyo, ano, mga pads. Ayan, oh. Ibang iba din sa luma, oh. Kulay gold pa, mga pads. Okay. Kaya lang ko, uh, naglagay ng ano, ng towel ko ng pag-asa, mga pads. Yan, babalik na tayo, mga pads. Okay. Para makabit na ni Kuya Don tong ano, tornilyo malaki na to. Yan. Ito. Yan ang tornilyo na mahaba, oh, mga pads. Ibang-iba nga sa ano, <laughs> sa luma. Ayan na. Kabitan na ni Kuya Don. Si Kuya Don doon po talaga, mahilig niya sumuot sa ilalim. Kaya, konting taas lang ng kotse, talagang nasuot yan. Para malaman niyo kung ano siya ng isang sasakyan. Bilib ako dyan kay Kuya Don. Galing talaga yan. No? Malapit po yan dito sa lugar namin. Kaya sinadya ko na po. Yan. Kompleto naman siya sa gamit mga pads. Ah. Okay. Kaya, ano na lang natin. Uh, lubusin na natin kung ano yung mga makikita niyang dapat palitan. Papalitan na natin mga pads. Para sa gayon, pag bumiyahe tayo, maliwalas at ano na, hindi ka na kakaba-kaba. Medyo gumaganda na yung panahon, no? Kita nyo? Ayan, oh. Kanina medyo makulimlim eh, kaya nag-aalala ako kung pagkagawa ko ba siya o hindi. Kaya yun, kahit pa paano, gumanda panahon na uh, umahon na siya mga pads. So tuloy na lang gawa na ito. Kasi mahirap na kung abutin pa tayo ng mamayang hapon, tsaka tayo magpapagawa, eh madilim na, no? Kaya, kasi Sabado ngayon, nag-half day po ako sa trabaho, kaya uh, sinadya ko nang puntahan dito si Kuya Don. Sa gayon, eh yun, pinagawa na natin tong Mazda natin kahit papaano. No. Tignan niyo mga pads, oh. May mga gumagawa din pala dito. Puntahan dito ng mga ano eh, <laughs> ng mga ibang sasakyan na nagpapagawa dito. Pati safe dito, walang mga sasakyan. Doon po kasi sa taas na yun, ayun sa taas na yun, doon ang ano, yan, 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 yung may dumaan na yun. Doon po talaga yung uh, daanan. At least dito, safe. Kahit magdamagan tayo gumawa dito, walang makikialam, walang manghuhuli. No? Kasi talagang ano dito, tahimik. Parang gumagawa sila dito. Naputik nga lang. Pero okay lang. No?
Yan. Sana matapos na ito mga pads. Para makabiyahe na tayo sa Lunes. Okay. Ito na, nakabitan ni Kuya Don, oh. Bilis, no? Ano pala yung nakabit niya Kuya Don? Ah, pan belt? Pan belt pa lang. Wala pa yung transmission belt. Okay. So, kinakabit niya muna yung tornilyo mga pads. So, ito yun, oh. Okay. Yan, oh. Ikahabaan din yung tornilyo na kinabit ni Kuya Don, eh.
Hmm.
Ayan. Kaya kompleto naman sa gamit si Kuya Don. Kaya ganun, oh, mga pads. So, kakabit na yung transmission belt mga pads, oh. Ito yung ano. <clears throat> Yan mga pads, oh. Kinakabit na ni Kuya Don yung transmission belt. Yan. Uy.
Okay, ano ulit ah.
Yan mga pads. Ah.
Sa kabila ulit.
Yan mga pads, ayan oh, smooth na. Ayan. Okay. Kanina kasi pudpud na yung ano yan eh. Mas maingay pa dyan kanina mga pads. So ngayon, ayan na siya. Okay. Ito na mga pads, oh. Kita nyo mga pads? Ayan mga pads, oh. Ang i-check naman natin ngayon ay yung mga spark plug. Kung okay pa to. No? Malamang, ang huli kong lagay nito ay ano na, dalawang taon na to. So, pacheck natin kay Kuya Don.
Yan. So kinabit muna yung cover mga pads. Eh. Kinabit muna ni Kuya Don yung cover dun sa may ano, makina. Yan mga pads. Yan mga pads, ayan. Nilalak na ni Kuya Don yung ano, yung cover ng makina. Ang susunod na i-check ni Kuya Don ay yung mga spark plug. <clears throat> No. Para makita natin kung ito ba'y sunog na o hindi pa. O pwede pang gamitin. Yung mga tatlong taon na yun bago, tatlong taon na mula ngayon, nung nagpakalagay ako ng bago ng spark plug mga, mga pads. So ngayon hindi pa siya napapalitan. So tingnan natin. Check natin kung okay pa siya. Ano. Ah, mga pads, ah. Tinanggal na muna ng isa, ah, ng isa ni Kuya Don. Para malaman natin kung ito ba'y sunog na o pwede pang gamitin. Okay.
Doon din yung mga tornilyo pa, oh. Ay, yung ano, gamit sa harap. Pwede na kunin yun. Sa hood. Tapos na yan. Nakigawa din, Bet. Ang ginawa niya. Hindi na. Linis ko na lang. Pwede pa naman.
Ay, sorry. Ah, makukuha pa sa linis siya, kuya?
Hmm, linis. Linis.
Ah, so sabi ni Kuya Don, makukuha pa sa linis. Ba, ang galing.
Linis ko lang. Platinum yan.
Ay, ganon.
Hmm, boss. Hindi yung ordinary. Mahal din ang platinum.
Bosch eh, oh.
O, boss.
Ayun, oh, Bosch, oh. Mga brand, mga pads, oh. Branded naman kasi yan.
Hmm.
Okay. Yun. So, pwede pa siya, pa, pwede pala siyang linisin, mga pads, no? Although itim na siya, makukuha pa sa linis, oh, mga pads, oh. Okay. Ah.
Yan. Ah, mga pads. Ayan o. Itim na, no? <laughs> Ah, nilinis muna ni Kuya doon yung apat na spark plug, no? Andun sa bahay niya. Yan, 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 yan. Nasa likod natin, okay. Sana nga makuha sa linis lang para nasa gayon. Pag nag-start tayo, pulido, tsaka maganda yung ano niya, yung pag-start niya. Uh, hindi yung gumagal-gal, hindi yung matagal. Kasi dati, tagal bago mag-start eh. Kaya akala ko naman, palyado yung spark plug. Okay? So sana makuha. Para sa gayon, pag bumiyahe tayo, maganda na, tsaka safe. No? Dapat safety lagi yung iniisip natin. Kaya pinacheck ko na din yung spark plug niya. Pati na lang makukuha agad sa linis mga pads, no? Okay. So yun na mga pads. <laughs> Ay, lagay na ni Kuya doon.
Hmm. Mm-hmm.
Hindi natin na video pero okay lang. Ano pinalinis ko Kuya doon? Langis lang.
Gasolina.
Ha?
Gasolina.
Ah, gasolina lang panglinis.
Ang
Ayan, mga pads. Gasolina din ang pinalinis ni Kuya doon. Kapag nag-start, mas maganda na pulido. Ayan. <clears throat> Wala mga pads, oh. Nabanatan na ni Kuya doon. Pagkatapos ng Kuya doon, may gagawin ka pa.
ayun yung, yung transmission.
Ah, may, oh, sa mga pads, may gagawin pa si Kuya doon pagkatapos nito sa akin.
Transmission ng ano, yung sa hindi automatic.
Ano, S U V?
Yung sa
Ah, matic. Ah, okay. Dito na ako. Mas safe dito kuya, no? No?
oh, oh yun.
Dito?
Hmm.
Safe dito, kahit magdamag ka dito, wala <laughs> naman.
Wala.
Maganda nga dito. Putik nga lang.
Hindi, yun nga lang.
<laughs> Oo nga eh.
Pag ano lang, umulan. Pero pag araw, yun naman matigas na.
Oo nga eh. Maganda nga. Ah. Ano kaya, Dan? Start natin? Ayun. Start na naman natin ulit. Up, mga pads. Yan. Yan natin mga pads, ha. Yun. Smooth mga pads. Ayos. Hindi na maingay. Ayan na.
Yan na mga pads, oh.
Ito yung tornilyo na ano, hindi nakakapit.
Ah, okay.
Alternator.
Okay. Thank you, kuya.
Ah,
Ah, ito yung tornilyo na ano, yung luma. So, ilalagay muna natin mga pads dito sa likod. Okay, sa compartment. Okay. Yan. Salamat sa pagsubaybay nyo mga pads, no. Ah, since natapos na tong paggawa nat paggawa ni Kuya doon sa makina natin, no. Dadalhin ko kasi sa trabaho ito, at least kampante na ako mga pads. Okay. Salamat po sa suporta, no, sa bahay ko, sa mga bagong pasok sa bahay ko. Shoutout sa inyo lahat. Mag-ingat po tayo lahat, no. Pag tayo ay lalabas, huwag kalimutan magsuot ng face mask. Kagaya ko, face shield. <laughs> Nandun sa loob naman yung face shield ko eh. No? Nasa gayon, safe. Okay? See ya!